Good morning, mga kaantingero, kaantingera dyan. Magseset ako ngayon ng dalawang pangkumbate. Dalawa yatang sundalo ang magtatangan sa langis na ito. Ito. Magseset ako ngayon ng dalawa. Ito yung mga nilalaman niya, oh. Ito yung mga nilalaman niya. Papakita ko po sa inyo. Yan. Ito yung mga nilalaman niya. Yung mga nilalaman niya. Marami pa, marami pang laman niya. Antabayanan nyo, mga kwan, kaantingera, kaantingero dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ikakasa ko ito, dalawang sundalo yata ang magtatangan. Ito naman dun sa loob niya. May kwan na dito, may sinulat na akong babasahin niya pagka suot-suot niya itong bote na ito. Dalawa po yan. Ito po. Good morning, good morning po sa inyo. Ito ho, may laman na po dun sa loob niya. Yan. May laman na po dun sa loob niya, mga kababayan. Ito naman yung ibibigkas niya. Ayan po. Ito naman yung isa. The same lang po ito yung salita niya, mga kaantingero, kaantingera dyan. The same lang po yung salita niya.
Itong salita na ito ay kumpleto po ito, mga kababayan. Kumpleto po yung salita na ito para dun sa sundalo na magtangan. Para sa sundalo na magtangan, mga kababayan. The same lang po ang kasa niya po ito, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ang magtatangan po dito ay dalawa yatang sundalo. Ito po yung ilalagay ko. Ito naman yung liklay. Legit pong liklay po ito, mga kaantingero, kasi gawa ng galing po sa Thailand po ito. Legit po na liklay ito. Ito po yung ginagamit ng taga ibang bansa, liklay. Binabad ko po sa langis para dun sa magtangan. Sakit ng ulo ko, mga kababayan, pagka nagkakasa ako ng ganito. Sakit sa ulo.
Yung alam nyo ba yung nagpipitik dito sa sentido, tapos para kang balisa. Mahirap din magkasa ng ganito, mga kaantingero, kasi gawa ng yung tao na magtatangan. Ito pala ay kusa pong nag-effective sa katawan po ito. Kung alam nyo lang po, mga kababayan. Kung alam nyo po, yung uniform ko ay butas-butas po yon. Hindi ko lang po pinapakita po sa inyo. Mahirap po magsabi kasi gawa ng, siyempre, privacy po yun. Eh, yung mga gusto pong magpakasa ng langis. Itong ginagawa ko ay all around ito. Pagka sinabi kong all around, mga kaantingero, ay kumpletong sangkap po ito. Hindi ko na po ipinakita yung mga iba na nilagay ko. Mahirap naman po sabihin lahat yung ilalagay kasi baka maya-maya eh gagamitin lang sa kalukuhan. Yan po, dalawa pong kasa na po yan. Hindi pa natatapos dyan, mga kababayan, meron pa akong nilalagay dyan. Nandito po yung mga nilagay na kasipirit na pang kuwan talaga, kumbate. Naglalagay din po ako ng pandakake. Yung mga may pandakake dyan, naglalagay din po ako. Naglalagay din po ako ng pandakake, mga kababayan. Kumpleto po ito, pati libon na niyog, apat na niyog, dalawang, basta tatlo yan. Libon na niyog, walang mata. Apat na mata, dalawang mata, isang mata, langis ng kawayan. Basta marami siyang sangkap, mga kaantingero. Ito na ho. Ang huling ritual niya po ito ay mga madaling araw. Nag-umpisa ng alas 12. Natatapos po ito ay alas 3 o alas 2. Yan, nakakasa na po ito. Ito, Matagal na po ito nakaset, mga kababayan. Itong langis na ito, matagal na po nakaset yan. Ito yung tagabuhay na langis. Ito din yung pagka tinamaan ka, kunwari, tinamaan ka kung ano-ano man. Ito din yung panangga mo. Nakulo po ito, mga kababayan. 100% po, ako na lang po nagsasabi, nakulo po ito. Ito po yung tagabuhay po ng tao. Kung alam nyo lang po. Tested ko po ito. Tested ko po to. Mismo pong ina at ama ko. Subok ko po ito. Bali ito po yung ipapadala, mga kababayan. Isang ganito. Ito yung, ewan ko lang kung saan niya ilalagay po ito. Bali, isang ganito po yung ipapadala ko. Loaded na din yan, mga kababayan. Yan. Kagabi pa, madaling araw po nagawa ito. Ayan, nakulo pa rin, mga kababayan. Alas 2 ko binanatan to eh. Nakulo pa rin. Ayan oh. Nakulo pa rin, mga kaantingero, kaantingera. Hanggang ngayong umaga. Ayan. Tapos yung dalawa po na langis niya. Nakulo din po yan, mga langis niya. Ayan oh, hanggang ngayon oh. Madilim lang po kaya hindi po nakikita, pero nakulo din po. Nagbubula. Yan.